So isang mapagpalang uh, araw po sa ating lahat mga kalingap. Kain po, dito po tayo kila ate. Ayun po sa ate, bali pupunta po tayo sa kanilang bahay. Ayan po. At doon po ang bahay po nila ate. Ito, uh, nakita po natin sa ate, si ate po ang nag-endorse po sa atin.
Halika doon.
Ayan.
Hello po.
Tara po mga kalingap. Punta po tayo doon. At uh, kapalad po tayo, nakita po natin sa ate. At uh, yung lakad po kasi natin, walang direksyon. Kung saan yung makita po natin. At uh, yun lamang po kasi hindi po tayo, <laughs> hindi po kasi ako taga dito. <laughs> Ay. At uh, punta po natin sila ate. Update ko po ngayon mamaya mga kalingap pag andun na po tayo sa kanilang uh, bahay.
Kalingap Torak bilang scouter po ng Jinsan Mindanao. Palakpakan po natin.
Ah, uh, sa uncle, di ba na to, sister?
Bali magkapatid po kayo?
Opo.
Ah, magkapatid po pala sila mga kalingap. Anong pangalan po niya?
Si Jenny Kate Mamasig po.
Ah, yun kay Mama Sig. Bali hindi po kayo taga dito.
Oh, um, taga dito po, dito din po kami. Kaya, ano, yung mama po kasi namin, matagal na nagtatrabaho dito sa, ano, si uncle ko.
Sa... Ay. Hmm.
Kasi, hindi, wala na po yung, wala na pong papa kami.
Ay, wala na po kayong papa.
I mean, hindi po namin nakita yung papa namin.
Ay, ganun po. Hirap ang pala yung kalagayan po niyo. Saan pa yung bahay niyo, te? Saan pa yung bahay po niyo? Ay, tara doon po tayo. So, bali ito po mga kalingap palang kanilang bahay. Grabe. Maliit lang po yung kanilang tahanan mga kalingap.
Yum, yum.
Siya po pala te, ah. Pagpasensya niyo po muna to te ah. Yan po ay uh, bigay po ni Ma'am Claire.
Thank you.
Ah, si Ma'am Claire po nagpaabot po yan para po sa inyo.
Salamat po.
Ate, anong pangalan niyo po?
Um, Ferlin.
Perlin. So, anong hanap buhay niyo po ate?
Housekeeping, housewife lang.
Hmm, yung mister niyo po, anong trabaho po niya?
Sa, ano, sa farm, sa, ano, sa uma po.
Ah, sa O M A. So, magkano po ang kinikita niya? Nagkakasya naman po.
Ano, sa isang araw, ano, five hundred.
Hmm. Ay, bali, dire-diretso po yun or uh, paminsan-minsan lang po.
Ano, minsan-minsan lang pag may, ano, pag may magpatrabaho sa kanya.
Hmm, pero pagka wala, wala din.
Wala.
So, mahirap din po mga kalingap yung kanilang kalagayan. Depende pa rin kung may magpapagawa.
Oo. Oo, kung may magpadaro, pa-spray na sa kanilang mga tanim.
Up.
Yun po.
Ang ito yun.
Ah, alam, depende rin po pala.
Ang ito yun eh. Ano?
Ila- Yeah, ito lang po anak niyo?
Opo.
Isa lang. Hmm, isa lang po yung anak niya ate, mga kalingap.
Ate!
It, sila?
Ay, pinsan po namin yung mama niya po patay na.
Hiram ko.
Ay, pati na mama niya.
Oh, yung pag anak, ay, pag anak po sa kanya patay na.
Panganak niya.
Oo po.
Hmm, yung papa niya?
Sa, nasa Tacurong po. May tatlo, ay may dalawa siyang kuya pero nandun sa papa niya.
Ah, ah, siya pala naiwan dito. So, sino po nag-aalaga sa kanya?
Yung tiya po namin, yung babae kanina doon po.
Yung, ano, tiyahan.
Kasi wala po silang anak, kaya siya nag nag uh, yan.
Ah, balik. Hmm, ayos din pala. Bali yun ang, parang ito ng pinakaanak na nila.
Opo.
Ikun.
Hmm. Nag-aaral ka pa? Nag-aaral ka? Anong grade mo na?
Red three.
Ah, grade three. Aba.
Para po siyang ano, ma, um, special.
Ah, special child po siya. Oh, bira, kawawa naman.
Wait!
Pero late lang siguro yung ano niya, isip.
Oh. Opo, kay ano pa, i- incubate po yan siya three months kasi akala namin hindi na siya mabubuhay.
Hmm.
Tapos yun, nag, ano, ano, maraming nilagay sa kanya kaya ayun, parang naano po siya sa mga gamot. Tapos kulang po siya.
Ano, parang overdose siya.
Oo po, kulang po siya ng months, mga ano, one week or three days bago mag seven months ang tiyan ng mama niya.
Uy, na para sa imo.
Napakaswerte niya. Madalang lang yun.
Opo.
So dito marami pa pong mga bahay-bahay dito na po.
Opo. Do- Doon po oh, yung mga ano doon po, yung mga kaulo.
Wala ne.
Ano po, mix po dito mga tao po eh. Kami po, ano po kami, Ilocano.
Hmm.
Ilocano po kami.
Ay, Ilocana po kayo.
Opo. Tapos doon po sa parang banda na doon po, ano mga ah, mga kaulo po.
Ah, Iloca. Pag Ilocana po, balilitin mo po kayo na taga dito or paano po ang pagka-Ilocana po niyo?
Ano parang,
Yung father-father na lang.
opo.
Pero nakakaintindi ka na Ilocana.
Opo.
Sila?
Ah, ano lang, parang medyo lang sila
Ah, ah medyo lang, medyo lang kayo. Ah, ay kikitawatan tayo nga no kasta.
<laughs>
<laughs> Ilocano nakmet.
Ah,
Si L G.
Eh, nakasapol tayo na po te kay Ilocano tayo to yan. Bali taga Pangasinan po ako.
um,
Mm. Dayo lang din po kami dito.
layo.
Oo, layo na. <laughs> Kasi uh, inano lang po kasi, pinapalawak lang po namin kasi yung uh, yung sa kapag sa paglingap sa pangunguna po ni Val Santos Matubang nila Kalingap Rab, in-spread po namin.
Ah, mm,
So sa Kalingap, bali ako pa lang po ang Kalingap po dito sa Gensan. Although meron na rin pong uh, Kalingap sa ano sa uh, Davao.
So dito wala pa, bali tayo pa lang po yung nag-spread po dito ng uh, paglingap po sa ating mga kababayan. So, teka.
Ito lang.
So yun po mga kalingap at uh, hanggang dito na, hanggang dito na lang po muna yung vlog po natin kila ate. Kung sakasakali man po na may blessing na darating po sa kanila at uh, babalikan po natin sila ate. So yun po, bali pakisuportahan po natin sila Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, at ang buong team Kalingap po. Siyempre po ang inyong abang lingkod, Kalingap Tora. Kata, ingat po tayo lagi and God bless. Bye bye po.
Bye po.
Bye bye.